Pisces, ngayong araw may magandang pahiwatig ng swerte na bumabalot sa iyong aura. Ito ang tamang panahon upang isakatuparan ang ilan sa iyong mga pangarap, kahit ito man ay sa maliit na paraan. Ang pagtitiwala sa iyong sariling kakayahan ay magdudulot ng kasiyahan sa mga resulta. Patuloy na maniwala sa iyong mga ideya at masisiyahan ka sa mga tagumpay na darating. Sa pera, mahalaga ang pagiging masinop sa pera. Kahit na may aura ka ng swerte, kailangan pa ring maging maingat sa mga gastusin. Siguraduhin ginagamit mo ang iyong salapi sa mga makabuluhang bagay. Ang tamang paghawak ng pera ay magdudulot ng mas maunlad na kinabukasan. Sa trabaho, asahan ang maayos na takbo ng araw sa trabaho. Bagamat walang senyales ng malalaking problema, mahalaga pa rin ang pagiging maunawain at mapagpasensya. Ang iyong katalinuhan at kasipagan ay magdudulot ng tiwala mula sa mga kasamahan at mas mataas na respeto sa iyong kakayahan. Pagbisita sa bahay ng Diyos, magandang pagkakataon ang araw na ito para bumisita sa simbahan o anumang sagradong lugar. Ang pakikipag-ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng dasal ay magdadala ng kapayapaan at lakas ng loob sa iyong araw. Sa pagmamahalan, maglaan ng oras para ipakita ang iyong pagmamahal at suporta sa iyong kapareha. Ang bukas na komunikasyon at pagtanggap sa damdamin ng isa't isa ay magpapatibay sa inyong relasyon. Magplano ng mga romantikong aktibidad na magpapasaya at magpapatatag ng inyong pagsasama. Kabuuan, ang araw na ito ay naglalayong bigyang diin ang kahalagahan ng pagtitiwala sa sarili, pagiging masinop sa pera, at pagpapahalaga sa relasyon. Ang mga kulay na color silver at color yellow ay magbibigay sa iyo ng swerte. At ang mga numerong number 10, number 25, at number 34 ay magdadala ng positibong enerhiya. Huwag kalimutan, Libra ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, upang maghatid ng inspirasyon sa iyong mga hakbang.